Hello mga bes! Good morning! Ah, ilang araw na rin na walang stop ang ulan. Kaya naman samahan niyo akong <laughs> kamustahin ang aking garden. Alam mo yung ulan ng ulan, kamusta na kaya sila? Follow me mga bes! Look, pati yung nasa container, tingnan niyo yung tubig, di ba? Ilang beses ko nang ano yan, um, binutasan sa gilid, isa, dalawa, ganun pa rin. Grabe talaga yung ulan. No problem dito sa gilid kasi nga mataas ditong part na to, kaya yung mga pipino, okay lang sila. Mm, okay yan. Mataas eh. Dito ka tumingin. Ala, tingnan mo yung tubig, bes, oh. Oh. As in talagang bahang-baha. Hindi ko alam kung magso-survive pa yung ibang mga, aray ko, aray ko, madudulas pa ako. Ingat. Ano yung mga halaman dyan. Ang taas ng tubig, as in. Ang taas ng tubig. Kita nyo yan, oh. Ang taas ng tubig. Yung patola. Oh. Ewan ko kung after nitong baha na to, buhay pa ba sila? Ayan. Lakad pa tayo. Ingat lang. Ayan. Hmm. Dito ako tumatapak sa ano, sa hollow block. Kita nyo? Taas, diba? Dito ang anggulo natin tingnan. Diba? Ang laki ng tubig. So, dapat talaga level nito kung dyan. Ang laki ng tubig. Dito pa lang yan, ha. Hindi na makita yung ano, plant box dahil sa taas ng tubig. Dapat pala le-level tayo dito or mas mataas pa. Ay, nako. Sayang ang effort natin pag namatay sila. Pero ito okay lang. Pagdating dito, yan.